Hi everyone! Kumusta po kayong lahat? I hope nasa mabuti kayong kalagayan. Happy Monday sa inyong lahat at sana ay naging maayos ang inyong mga weekends. Sa mga bago pa lang dito sa aking Facebook page na Tsinoy Dubai or dito sa aking YouTube channel na Tsinoy Ako, please don't forget to subscribe and click on the notification bell para nang sa ganon, every time may bagong ina-upload ako na video ay agad-agad kayong manonotify. At dun sa mga nagfa-follow sa aking Facebook page na Tsinoy Dubai, kung napansin ninyo, nag-post ako ng aking mga graduation videos. Kung kaya medyo napuyat din ako kagabi dahil kagabi ginanap yung aming graduation dito sa Dubai. But anyway, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kasakiman. Ito ang kwento ng mag-ina na galing Japan na kung saan nahukay yung mga bangkay nila sa lugar na malapit sa bahay ng mismong kaanak nila. Ang tinutukoy ko ay si Lori Litada, isang 56 years old na Pilipina, at ang kanyang anak na si Mai Motegi na 26 years old. Ang kwento kasi dito, dumating ng Pilipinas ang mag-inang ito noong February 20. Pagkatapos noon ay dumiretso sila at doon sila nakituloy sa kanyang kapatid na si Ligaya Pajulas. Pero parang ang nangyari yata kinabukasan ay hindi na nakita pa ang mag-inang ito. Matagal na pinaghahanap ang bangkay ng mag-ina. Halos umabot ng isang buwan bago matagpuan kung saan inilibing yung mga bangkay ng mag-ina. Pakinggan na muna natin yung kwento ng isa pang kapatid nila na lalaki. Ito yung interview ni Master Ring Ring ng Master Ring Ring Channel sa mismong kapatid na lalaki ng biktima.
Batay po sa kwento na ng aking pamangkin at siya po yung nagsundo sa airport at hinatid po sa Tayabas.
Opo.
Galing po silang Japan yung mag-ina. Pagdating po nila sa Tayabas noong February 19, doon po sila tumuloy sa panganay naming kapatid, kay Ate Ligaya.
Opo, opo.
Tapos po, nung gabi, dahil sa maliit po yung kwarto ng bahay nila, doon po natulog sa kabilang kwarto sa anak.
Opo, opo, opo.
Pagising raw po nung pamangkin ko, kinabukasan, wala na raw po yung mag-ina kasi sabi raw po ni Ate Ligaya, bumalik na raw po ng Japan. Nagpahatid po sa crossing sa Tayabas.
Opo.
Dumaan po kami sa PNP Tayabas.
Opo.
Tinanong po namin yung kasama sa nag-investigador doon. Sabi ko sa kanya, "Sir, totoo po bang nagpa-blatter po dito yung pamangkin ko?" Sabi, "Oo, totoo." Tapos, kasama rin po ba kayo, sir, doon sa nag-imbestiga sa bahay nung ano? Oo. Kaya lang ay wala kaming nakita roon. Tapos wala rin pong naabutan na Yung may-ari ng bahay, si Ate Ligaya at saka yung Charlie.
O,
Wala po kasing tao doon, sabi nung ano, ay hindi na po kami tumuloy din sa bahay na yun.
Sa bahay po na yun.
Oh. Ang nakita ko po dun sa ano ng ano, February 21, nalaman ko po sir, tumawag sa akin yung pamangkin ko, February, March 9. Pero sabi ng pamangkin ko, nalaman din lang daw niya at kasi umuwi na rin siya ng Maynila, nalaman niya na March 1 niya nalaman na talagang wala nang kontak. Wala pa naman po kaming sinasabing gano'n na nangyari kasi baka po nagbakasyon lang yung mag-ina kung saan.
Opo.
Huling communication po namin sa chat, February 23. Kaya medyo nag-aalala, sobrang pag-aalala na rin po namin. Lahat po kami dito, na-alarma na rin po kung nasan ba yung kapatid namin.
Mm. Hmm. Oh.
Kaya po yun umuwi dito is bibili po na siya ng ano, bahay at lote. Dito po sa bayan ng San Narciso. May babayaran po siyang bahay at lote.
Oh. Sabihin, mayroon pong dala-dalang pera po yung iyong kapatid.
Yun po, isa rin po yun sa ano namin. Baka isa rin po yung naging daan ng Montebo, kaya sila ay nawawala.
Opo. Dahil po, alam ba kung sa bahay po na kanilang pinagtuluyan, kung mayroon pong nakatiktik po doon, siyempre galing po sa abroad yung inyong kapatid. Na ganun po yung nangyari. Sa palagay niyo po kaya may case na ganun?
Yun din po sir ang palaisipan sa amin sir eh. Pero isa na rin po yun sa iniisip namin sir.
Opo. Saan-saan na po ba kayo nakalapit kaya na kaya makatulong po sa inyo?
Na ano na rin po ako sir kay Sir PW Baconyo sa opo, sa News TV.
Nakalapit na rin po kayo doon. Wala pang update, wala pang balita.
Wala pa rin po.
Hindi pa po na papawag.
Tinulungan din po ako ni Sir PW na lumapit sa NBI.
Opo.
Meron na rin po siyang binigay sa amin tao.
Ano po yung mga aksyon na ginawa nyo? Katulad po na halimbawa, kasi yung iba, pag mga ganong missing po, meron pong nilalagay na mga yung picture po ng inyong pamangkin at yung ate na pinapadikit po sa mga bawat bayan po kung saan po sila nawawala.
Meron po, meron na po sa aming umano rin yung aking pamangkin na si Tibong, si Joselito Lustado, vlogger din po ata yun.
Opo. Opo.
Nagpa-print na po siya ng pangalan na picture dun sa Los Baños, Laguna. Doon na rin po siya dikit kagabi po siya nagsimula.
Oh, Los Baños. Opo. Oh. Doon po kaya sa bahay po na kanilang pinagtirhan o yung pinagtuluyan, wala po kayo, di ba may mga CCTV po. Hindi po kayo nagtanong-tanong doon?
Yun po sir, oo, yun na rin po sir yung pag ano po namin kaninang umaga, dumaan na rin po kami doon sir.
Opo.
Nagsiyasat po kami sa lugar, sa Tayabas.
Opo.
Wala po talaga kami sir nakitang camera.
Wala pong CCTV sa mga part na yun.
Wala po. Opo.
Kahit yung mga papasok po ng aba, may kantuhan man, kasi wala din po.
Wala po. Oo.
Mahirap po ano.
So yung loob po ba ng kwarto nila ay napakialaman na po yun. Kasi pag yun ay kung
Hindi ko po sir, ano po, at kasi yung lugar po ng hindi ko po alam sir yung bahay.
hindi, yung pangyayari po na hindi agad kayo nakapunta doon sa bahay na pinagtuluyan nila.
Oo, hindi ko po.
Yan po, ano.
Ayon dito sa kwento ng lalaki, uuwi yung kanyang kapatid na si Lori para bumili daw ng lupa, ng bahay at lupa. At sinasabi nga na may dala itong cash na worth 5 million pesos. So ang tinitingnan ngayon ng ating mga otoridad na yun ang naging dahilan o naging pakay ng mga suspects para gawan ng masama ang mag-inang ito. Ang masakit lang dito, ang itinuturong isa sa mga suspects ay ang mismong kapatid na babae ni Lori na si Ligaya. Nangyari ito sa may Tayabas, Quezon. Karumal-dumal na krimen ang nangyari sa mag-ina. Yung nanay na si Lori ay sinasabing pinagpupukpok hanggang sa mamatay. At yung anak naman ay pinagsasaksak. But in a twist of fate, siguro dahil na rin na konsensya, yung mismong kapatid ni Lori na si Ligaya. At siyempre siguro sa sobrang takot na rin nung malaman niya na nahukay na yung mga bangkay ng dalawang biktima na malapit sa bahay nila. Kasi nung nagkaroon ng inspection dun mismo sa lugar na yon, yung mga kapulisan, may napansin sila na parang bagong hukay na malambot pang lupa dun sa bandang bahay nung kapatid na si Ligaya. Nung hinukay nila ito, tumambad sa kanila yung bangkay ng mag-ina. At lumabas din sa CCTV na nakita doon na kung saan sumakay ng tricycle itong si Ligaya at may tatlo pa siyang kasama. Isa na dito yung sinasabing asawa niya na kinakonsider na rin ng mga suspects ngayon, na kung saan nakita nga na may dala-dala silang mga maleta na pinaniniwala ang maleta ng mga biktima na kung saan itinapon nila ito sa ilalim ng Kalumpang River. Nakunan nito ng CCTV. So nung malaman daw ni Ligaya na nahukay yung bangkay ng mag-ina doon malapit sa mismong bahay niya, nagtangka daw itong Kaso sabi nga nila, yung masamang damo, mahaba ang buhay, hindi siya natuluyan. At dahil nga dito, ay isinuko niya na yung sarili niya sa mga otoridad. At sinasabi nga ayon din sa balita na umamin daw itong si Ligaya na isa siya sa mga pumaslang dito sa mag-ina na mismong kapatid niya yung nanay, yung biktima na nanay, at pamangkin niya yung kasama na anak ng kapatid niya. Ayon din sa balita, parang ang lumalabas, umamin itong si Ligaya sa mismong panganay niyang anak, at itong panganay niya na anak ang pumunta at lumapit sa mga kapulisan para sabihin na handang sumuko yung kanyang nanay dahil sa nangyaring krimen. Sa ngayon kasi pinaghahanap pa yung tatlong suspects kasama na yung asawa ni Ligaya. Pinaniniwalaan din na nung December pa nila pinaplano na gawin itong krimen. So siguro ibig sabihin, Nung mga panahon na yon ay nagpaalam na or nagsabi na yung kapatid nilang si Lori na uuwi sila ng Pilipinas, magbabakasyon sila doon, at the same time bibili sila ng bahay at lupa. At sinabi rin siguro nila na magdadala sila ng pera para hindi na sila mahirapang magbayad pa sa may-ari at siguro para na rin medyo malaki ang discount kapag kababayaran mo yung bibilhin mong bahay at lupa in cash. So ganun siguro yung nangyari. So nung nalaman nila na may dala-dala itong medyo malaki-laking pera, pinagplanuhan na nila ng hindi maganda kahit pa mismong kapatid niya yung sangkot dito at ang kanyang pamangkin. Nakakakilabot ang balitang ito kasi parang ang hirap isipin na mismong kapatid mo ang gagawa sa iyo ng ganon. Kumbaga dahil ba ito sa inggit? Dahil ba ito sa pera? Or dahil ba ito sa galit mo? Kung meron ka mang kinikimkim na galit sa kapatid, kung kaya naisipan niyang gawin ang ganitong karumal-dumal na krimen kay Lori at sa kanyang anak na si Mai. Walang kapatawaran itong ginawa nila. Lalong-lalo na mismong kapatid. Hindi ko ma-imagine o hindi ko maisip kung paano pag-iisipan ng isang kapatid na patayin ang kanyang kapatid. Although hindi na bago sa atin yung nakakarinig ng mga ganitong balita, pero nakakapangilabot pa rin. Kumbaga, hindi siya common na balita. Usually, yung mga patayan is between sa mga taong hindi magkakilala or napag-utusan na patayin yung tao. Pero yung mismong ikaw na kapatid ang magpaplano kung paano mo wawakasan ang buhay ng mismong kapatid mo, nakakagalit ito. Well, hindi ko rin naman sinasabi na hindi tayo dapat magtiwala kahit pa mismo sa mga kapamilya natin. Pero kung minsan kasi, hindi maiwasan na nakakaisip tayo ng ganito. Lalo na kung nakakarinig tayo ng mga ganitong balita. So siguro ang aking advice lang din dito, magtira tayo ng sikreto sa mga sarili natin. Kumbaga, kahit malaki pa yung tiwala natin sa mismong mga kapamilya natin, mas mabuti pa rin siguro na meron pa rin tayong tinitirang misteryo or sikreto sa mga sarili natin. Kasi nangyayari din, lalong-lalo na kapag kapera or kayamanan ang pinag-uusapan, parang yung mga talagang ganid or mga swapang ay wala nang sinasanto, kahit pa mismong kaanak nila. It is also a reminder para sa atin na hindi tayo dapat laging kumpiyansa. Kailangan pa rin natin na mag-ingat lagi. And this is all for now, mga kaibigan. Enjoy your Monday. Ingat po kayo lagi and God bless.